O, sige na. Punta na kayo. Ingat kayo, Nay.
Hindi pa man lamang nakakabangon ang buong Kabikulan sa nangyaring bagyo nung nakaraan, ay heto na naman ngayon at binabayo na naman ng bagyo ang bayan ng Catanduanes. Nakasama sa dadaanan ng malakas na bagyong ito ang bayan ng Capalonga.
Bago magsimula itong vlog natin na ito, bago tayo pumunta kay Tatay Doro, sana po mag-ingat po ang lahat, lalo-lalo na dyan sa Catanduanes ay binabayo na talaga doon ng bagyo, signal number four. So dito, Camarines Norte parang number five ba? Tama ba? Yung pag dumating dito parang number five yata. Kaya pupunta kami ngayon kina Nanay Isin kasi gusto ko sana silang lumikas pa, kasi alam ko safe naman doon sa lugar nila, sa location nila, kaso nga lang iba pa rin yung may kasama sila. Tingnan nyo yung dagat oh, mga kabayan. Wala pang bagyo yan pero tingnan nyo malakas na kaagad. Tsaka may storm surge kasi nakita ko kanina sa news doon sa Catanduanes ay talagang grabe yung uh, uh, hampas nung dagat, talagang binabayo yung anong lugar nila na yon. Kaya dito alam nyo naman palibot to ng dagat kaya nakakatakot. Gusto ko man sana sila Nanay Isin sa bahay kaso lang kami, kami man din ay aalis din doon. Kasi wala namang taas yung bahay namin, pupunta kami doon sa tita namin na may second floor ang bahay. So tara, puntahan natin sila Nanay Isin para mapalipat natin sila. Tara.
Sunod-sunod na anim na bagyo sa loob lamang ng isang buwan. Hindi kaya ito ay sinyalis na para sa lahat ng tao na tila nakakalimot na sa ating Panginoon.
Nandito naman na pala yung mga kamag-anak ni na Tatay Doro at ni Nanay Isin. Nandito rin si Dagay. Dagay, ikaw naglilipat kay Nanay? O, ano yun, uh, sa mga di nakakaalam ay lulahin kasi ni Dagay si Nanay Isin, tama ba? Lola mo siya, di ba? O, lulahin ni Dagay si Nanay Isin. Maraming di nakakaalam niyan. So, hi ka muna sa mga viewers. <laughs> O, sa mga viewers si Dagay na nakakami sa kanya sa ano, sa channel ni Commander. O, akat muna ako, Dagay, ha. Mutin ko lang sila Nanay. Buti nilipat na, lilipat na nila kayo. Pupunta sana kami dito nga at ililipat namin kayo. Oh, saan kayo lilipat? Nay?
Ay, may bagyo, di pa. Mapunta kami sa Medicare. Ay, sa Doon sa evacuation center.
Saan? Oo nga, doon nga. Kailangan eh, ngayon nga sana ililipat namin kayo sa evacuation.
Doon nga mapunta.
Eh, nandito naman na pala sila. Okay.
Ay, naroon sila.
Ayos.
Kaya kung kami matarangka ako dito.
Okay. O, sige. At kasi dito, safe naman. Kaso nga lang, wala kayong kasama dito. Mas maganda yung may kasama kayo.
Alpas yung asong yan, inalpasan ko.
Hmm. Okay. Tatay Doro, lilipat muna kayo sa evacuation.
Doon sana sa bahay, kaso lang kami din, lili, aalis din kami doon ay medyo mababa kasi yung location.
Pero kung sa akin lang,
Hmm. Okay naman dito. Oh, safe, safe naman dito, tay.
Kaya lang,
Talagang safe dito.
ang ang nakakatakot lang dito, tag kung totoong may malakas na panahon, walang daga ng yero.
Oh, yun nga, yun nga tayo ang iniisip ko kasi hindi naman nakapag-prepare dito na madaganan yung yero man lang.
Mm. Bubong kanina.
At saka dito kasi mga bayan ay mataas. Mataas naman dito. Kaso nga lang, kasi Tatay Doro nga din, alam niya na safe din talaga dito. Lalo-lalo na sa tubig, safe dito. Kaso yung hangin, tapos yung wala silang kasama na iba. No, ano man mangyari eh, walang ano.
Ang tsunami niya, sinasabi, hindi yan makarating dito sa bahay nito.
Alin?
Ang tsunami, dagat.
Ah, oh, malayo.
Hindi, hindi yan makarating dito.
Malayo dito. Oo, malayo.
kaya lang yung hangin.
Oo. O tara, ano ba dadalhin? May dadalhin pa ba?
Wala na.
Naibaba nyo na lahat?
Hindi, dahil mga gamit, tatakbuhan ko.
Yung importante lang, nanay.
Kaya nga, tatakluban ko lang ng trapal dun sa labas.
Oo, yung importante lang.
May trapal ba ka dun?
Okay, sige. Sige, sige. Tapos si Sarah ng maayos. Hindi, nandyan na. Okay na yan. May sasakyan naman kayo. Kami kasi kukuha pa sana ng sasakyan. Pero may, may hauler naman kayo.
Tayo na lang daw.
Okay. So, buti na lang din ay ano, uh, to the rescue din talaga si na Dagay. So, yan yung revelation pa ngayon. O, hindi yan alam nung karamihan. Kami din ay, kumbaga, lately na alam namin nalaman niya na uh, sila Dagay pala ay kumbaga nakampani na nanaisin, kumbaga. Kumbaga, eh, ano, um, hindi ko alam kung saan part, pero lulahin pa nila nila Dagay si Nanay Isin. So, ang galing kasi dati natulungan ni Commander si na Dagay, ngayon naman si Nanay Isin sa atin naman. O paano tayo? Baba na tayo. Paano yung mga aso nyo?
Dito mo yan.
Iw- iwanan nyo na lang. Ano? Itong manok mo. O baka galitan kayo niyan sa barangay. Iwan nyo na lang din dito.
Dito sa kusina.
O doon na lang. Sa ano.
Kunin mo.
Akin na, lalagay ko doon. Tatali ko.
Linisan na lang namin dito kung ano.
Hmm.
Diyan sa...
Hindi naman siguro ito maano. Saan natin lalagay?
Nandiyan na may meron dyan ko.
Oh.
Hindi pa siguro tatakbuhan ko.
Ha?
<laughs> Mga damit.
O, itali natin to dito ang ano, manok. Diyan na lang sa loob kaya ito at eh, nailagay nyo na din naman ito dyan. Eh, kaysa pagbalik nyo, eh, wala na to dito.
Asisan ko na lang.
Ah, lagyan mo na lang dyan.
Binuksan ko nga ito dito.
Oo.
Nga, kaha, kanina, kakahapon.
Oh, sige. Mm.
Yun, malinis yung kubitang yun.
Mm, sige na, lagay na lang dyan sa loob.
Okay, at uh, siguro yung decision ni Commander ay ano, uh, patapusin naman na natin tong ano na ito, bagyo na ito, bago natin uh, kausapin sina Nanay Isin tungkol doon. Basta mahalaga ngayon ay mailikas sila kasi nga uh, iniisip-isip din namin kanina kung pinag-uusapan nga namin kung safe ba dito. Alam namin safe dito nga sa tubig lang dito safe, pero sa hangin, since kung dito manggagaling ang hangin, eh medyo hampas din dito sa bahay na to. At saka alas dos kasi ng madaling araw yung tama ng bagyo dito. So ano, uh, nakakatakot. Baka mamaya wala namang kasaklolo sa kanila dito. Oh. Tara, at least na ibaba naman na yung iba nilang gamit. Tapos uh, sa ano sila, sa barangay hall ng barangay na ito dadalhin. Kayo Dagay, alis. Saan kayo ngayon?
Doon po sa ano pangalan yun?
Saan?
Taas ng beach.
Oh, bakit doon? Eh, nas, dagat din naman doon.
Pataas naman daw po dun.
Doon sa Selfie Beach? Paano naging mataas yun eh, dagat yung doon? Mas safe pa nga yung bahay nyo dito.
Baka daw po malakas.
Eh, di ba may second floor yung bahay nyo na gawa? Sino nagsabing doon kayo? Mama mo?
Oh, si auntie po.
Ay, dapat kasi, ewan ko ba, kayo, desisyon nyo naman yun. Pero para sa akin kasi yung nilipatan nila, ah, dagat yung harap talaga nun. Kasi resort yun ay. No, tapos may hotel doon, doon sila naglikas. Pero sila nanaisin dito sa barangay. Okay. Pero pag-isipan nyo ha, medyo malaki-laki kasi yung ano, tubig ngayon. No? Sabi mo kay mama mo, ha? Ang ganda ni Dagay. Pero tayo Dagay. Ay, dalagang-dalaga ka na Dagay. Ano, isang araw galing din kami kina Dagay, napapasyal kami doon at uh, katabi nila yung karpentero na gumagawa dito. Eh, doon kami galing noong isang araw. So, nam nakakwento namin konti si Dagay doon. Kasi mama niya. Asan na si Tatay Doro? Nagbaba na?
Sa ibaba.
O, tama na yun, nanay.
Nagpalasing kita.
Hmm.
Ito sa aso.
Huwag niyo itali yung mga aso, alpasan nyo lang para maka...
Aso isin.
Mm-mm.
Minalpasan ko.
Huwag nyo na itali.
At makaano yan, matalbakan.
Okay, anong oras? Anong oras kayo? Hindi ba kayo dito sinabihan, nanay? Ng barangay?
Nagtawag doon. Sa, doon sa may kay ate ko yun, nagsisigaw.
Ah, nagsasabi naman.
Oo, nagkakansin.
Mm, okay. So, doon naman sa barangay, wala naman doon problema kasi uh, mayroon dyan padala, no? Ang government, naka-ready na yan dyan.
Mga ano.
May mga nurse, may mga ano dyan. Tapos yung lahat ng, siyempre, pagkain nila, eh, walang po problemahin dyan. Ano? Kung sa bahay nga lang medyo mataas, why not dali natin sila doon. At saka si Nanay Nonoy nga pala ay nandun din sa uh, barangay, nasa barangay hall din ng barangay uh, Kamagsaan. Oh, nandun, nandun na siya ngayon. Sila Nanay Isi na lang yung ano, sila Joy Joy, safe naman doon kahit paano. Wala naman doon po problemahin. Mga beneficiary ni Commander okay din naman. Oh, lock na natin ay. Hmm.
Ay ba, hindi ko na.
May aso.
Okay na.
Nasa loob.
Oh, ay, may butas din naman.
Babay siya at ano pa niyan. Babay mo siya. Di naman masunod yan pa nakamotor na.
Harangan mo na lang ng pinto para hindi sila makalabas. Harangan natin ng pinto. Ako na.
Ano ba yung
O kaya itong plywood na lang, itulak na lang natin. Hmm. Tapos ito ang iharang natin dito.
May plywood na yan, yung aso.
Ha?
Makasirain.
Hindi niya po yan masisira. Kasi hindi naka-fix. Oh, nasira lang yung pintuan kasi nakapako yun ay kapag tinulak ng aso.
Ano siguro? I-open na lang.
Ha?
Para makakalabas yung aso kung sakaling ano.
Oo nga. Hindi pa magkalabas niyan.
I-open na lang natin.
Aso, oo, ano yung
Kasi kung magdamag ano, butin niya yan.
Hmm.
malabas niyan.
Hindi na.
Hmm, yan, buksan na lang natin. Buksan na lang natin ay yung susi nyo. Ito po. Oh. Hmm.
Mamalakat yan ay.
Grabe itong ano. Pero tinan nyo po mga kabayan yung panahon. Sobrang init, ah, hindi pa ganun kasama yung panahon. Lalo kanina, sobrang init pa kanina. No, yung mga kapitbahay nga namin nag-video okay pa kanina. <laughs> So, wala, Pilipino ay. So, ano nanay, tara, baba na. Hmm.
May, may pantulak nga dyan. Ng ulam. Isin.
Ayan, no, tingnan mo.
Asan yung mga grocery nyo, nanay?
Ay, tinakbang ko.
Ah, iniwan mo na lang. No, di bali, eh, covered naman kayo dyan sa barangay hall, ano? Wala naman kayo dyan poproblemahin sa pagkain.
Ano ba?
At saka bibisitahin naman namin kayo dyan, ano? Pupuntahan namin kayo kung ano man yung, ano, di...
Tira hulog.
Dahan-dahan. Ako na, nay. Baka mahulog ka pa, ano ba? Hmm.
Nangangapit ako rito.
Hmm, sige.
Nangalambat.
Dala ka radyo, gumagana pa ba ito?
Ay, kinilaw ni sinag ko sa araw.
Charge mo sa araw. Oh, sige na. Pupuntahan namin kayo doon, ha? Para malaman namin kung may pagkain kayo doon o wala. Ang mabuti na lang, eh, to the rescue si Ladagay. Salamat kay Ladagay at uh, nandito na pala sila. O sige na. Punta na kayo. Ingat kayo, Nay.
Mar!
Kita tayo, pupuntahan ko kayo doon, ha? Sige.
Oo, man din po sina Tatay Doro, ano, tsaka si Nanay Isin kasi kumbaga eh wala kasi silang anak parehas na nandito sa kanila. Kumbaga eh, wala silang kagaya niyan, kung wala silang kamag-anakan, wala sa kanila mag-aasikaso. Kung wala tayo, wala sa kanila mag-iintindi, di ba? Mabuti na nga lang at nandiyan dyan yung mga kamag-anakan, nandito din tayo, at nakilala natin sila kahit paano. Kaya ayan, may nag-aasikaso din sa kanila kagaya ng ganitong sitwasyon. O, mabuti, uh, mabuti na nga lang, di ko na-expect na nandito pala sina Dagay at, at tinutulungan sila na uh, mailikas. Bago tayo umalis ay i-double check natin kung uh, safe na itong uh, naiwan na bahay ni na Nanay Isin. Uh, at least eh, nakaalis na sila. Doon ay hinatid na ni na Dagay. At pupunta tayo doon mamaya para i-check din yung sitwasyon nila doon at pati na rin yung mga kababayan natin doon para makita natin kung may mga pagkain ba sila o ano. Ay, may mga andito nakalabas na yung mga aso. Ha? Sa bagay, kahit ano man ang mangyari eh, yung aso nilang mahal na mahal nila eh, makakaalis, di ba? Okay, double check na lang natin. Itong mga kahoy. Wala namang mawawala dito. Kasi itong mga yero na to, okay lang naman yan.
Sara sana yung bintana.
Ha? Oo nga pala, yung bintana, kung hindi pa naisara. Ano ba ito? Ah. Ah. Hindi ko lang ito may sasara ng sobra. Hmm. Ay, baka masira pa. Okay na yan siguro. Nakalak naman dito. Oh, okay na. Tapos ito, tanggalin na kaya natin to. Habang wala pa sila. Hmm, tanggalin na natin to. Kasi ito yung pinaalis ko nung nakaraan. Hindi naman nagawa din ng karpintero siguro.
Hindi na tinatanggal na ano.
Ha?
Hindi tinatanggal na ano.
Oh, tanggalin natin kasi madumi itong tingnan. Hindi po maganda. Hmm. Tapos after kasi nitong bagyo ay uh, bilang ano ko na lang din kay Commander siguro paparenovate ko itong bahay na ito mga kabayan. Parenovate natin. Papinturahan ng bago. Tapos yung pwedeng ipagawa, ipagawa. Pagagawa natin dito ng magandang upuan, maayos. Pagandahin natin to. Tapos itong bakod, pagawa natin ng bakod na maganda para uh, kung if ever man na aalisin na nanaisin, eh yung susunod na titira dito ay mas maganda yung kanilang titirhan. Ano? Kaya papa-order ako ng mga kahoy para dito isang haba yan. Pati itong yung hagdan, papadiretso pa din natin to, papagawa pa din natin yan para ano na lang din natin. Kasi kami mga kababayan eh, sa totoo lang, nahihiya kasi kami sa sponsor kapag yung alam niyo yung feeling na baka isipin ng sponsor eh uh, After maibigay, after mapagawa, eh, yung parang wala na kaming pakialam, yung parang hindi mo man lang uh, alagaan din kung ano yung pinagkaloob ng sponsor. Kasi although hindi yun naman para sa amin, para sa kababayan naman natin, di ba? Kaya kahit hindi para sa amin, at least para sa kababayan natin. Ito, medyo malaki-laki din kasi itong ano na to, itong bahay na to. Inabot, anong size nito? Basta may twenty to ay yung twenty top, ano yun?
ten by twenty.
ten by twenty. Oh, ten by twenty yung size nito. Kaya okay-okay din to. Ito, paano natin kung ano yung kailangan palitan, palitan, no? Dito tapos pintura, papinturahan natin ng bago, mga salamin paayos natin. Tapos to, patanggal natin to. Yung mga madudumi na yan. Ito, palagyan natin ng mas maayos na ano na cover. Tapos dito sa likod, eh wala naman masyadong kailangan ipagawa dito. Itong bahay wala naman masyadong kailangan ipagawa kasi ilang, wala pa naman to isang taon, di ba? Wala pa isang taon to, ilang buwan pa lang to. Kung tutuusin, siguro kung may six to seven months o eight, ganyan pa lang yan. Wala pang isang taon. Wala naman kailangan ipaayos dito. At yung loob, ah, malapit na.
Yeah, malapit na yata. Kasi nakapag-Christmas dito sila Rose.
Para kapag Christmas ba sila dito? Okay. So, sige, di ano, uh, pati yung loob, tatry natin kung ano pa yung pwedeng gawin. Pwedeng papinturahan, pwedeng pa-double walling din yung loob. Basta uh, konting gastos lang naman para pagpapasalamat din kay Commander na nagpayag na mapatira dito si na Nanay Isin, kumbaga. At saka, para din naman sa susunod na titira, di ba? Para ano, uh, mas komportable, mas maaaliwalas tingnan, ganyan. O, kunting ano lang, kunting renovation. Tapos papaabot natin yung uh, bakod simula doon sa ano na yun, papunta dito, papunta diyan, hanggang doon sa may uh, labasan. Bahala na kung anong pwedeng ilagay dito na kahoy. Ano bang pwede dito, Rans, maganda? Uh, bilog na kahoy o kawayan o wire, ano ba mas maganda? As, ano, uh, hindi safe ano, kung may bata, halimbawa na lang, susunod na titira may bata, o masugatan nga naman. Di ano na lang siguro, uh, bamboo, ano, bamboo na lang siguro para mas maganda. Okay. So, ano naman, all goods naman. Uh, sana hindi masira ng bagyo ito mamaya pagdating ng bagyo. May sanipa naman kaya hindi masyadong uh, liparin yung bubong. Pero ganun ganun pa man, ano kasi ito ay yung good morning design. So ganito yung liparin ng bubong talaga. Magandang design pero liparin ng bubong niyang gantong design. Alam ko alam din ng iba yan, tsaka yung mga karpentero. Kung para doon sa binahay na tinatawag, yun medyo safe-safe pa sa lipad ng bubong yun. Medyo matibay-tibay yun. Okay, so bababa na rin tayo. At uh, mamaya, siguro, hindi ko na alam kung makakamerahan pa natin. Basta mamaya, siguro mga four kasi four yung medyo malakas-lakas na yung hangin dito. Eh, before mag four, pupunta ako doon kanya Nanay Isin para ma-check natin kung okay ba yung sitwasyon nila doon. Kung uh, safe ang tinutulugan, maganda ang tinutulugan. Oh. Yun, tapos din natin mga kababayan natin na nasa evacuation center. Para nang sa ganun ay updated din tayo sa sitwasyon nila. Tara, baba na tayo.
Uh, sana na lang eh pag-pray natin yung Bicol na sana wag lumakas itong bagyo na ito para na sa ganun ay um, wala namang masalanta ng mga tahanan. Kasi alam niyo yun, ang hirap na hirap na nga yung tao magpundar ng tahanan tapos sisirain din ng bagyo. Magsisimula na naman sila, eh, instead ibibili na lang nila ng bigas, pagkain nila, papapatayo pa nila ng bahay. So kawawa. Kaya sana dito sa sa Bicol eh wag naman na sanang ano, wag naman na sanang lumakas ng sobra. Pero base sa nakita ko kanina sa Catanduanes ay kawawa na rin yung mga tao dun. So signal number four napakalakas. Dito eh signal number five yung tatama dito. Kaya pag-pray natin ang Bicol. Okay? Okay naman na. Uh, yung iniisip-isip namin kanina ay okay na sila Nanay Isi, nasa barangay hall na sila, wala na tayong iisipin doon. At uh, ngayon, babalik muna tayo at maghahan, magpe-prepare din kami para sa paglipat namin kasi mababa talaga yung area ng bahay. Kahit sementado pa, basta mababa area, eh, mas maigi na yung handa, lalo na may mga bata. Tapos, uh, sabi ko nga, pinangako ko yan, ano man ang mangyari dito sa Capalonga o sa labas, uh, sa abot na makakaya natin, itutulong po kami, ang team namin dyan, uh, sa abot na makakaya. Uh, bahala na, depende sa sitwasyon. Pero hanggat maaari, wag naman sana. Hindi naman natin pinapanalangin kasi mas maigi na na walang walang ano, walang masalanta o masaktan ng mga tao o magutom.